Uh, yan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw, uh, papunta na naman kami ng laot para mamingwit. Uh, mamingwit kami para may pangulam kami mga katamsak. Ayan, abang-abangan nyo na lang at saka sana gabayan kami ng Panginoon na walang mangyari sa amin sa laot at saka ligtas kami makauwi. Ayan, punta na kami ng laot mga katamsak. Tara na at saka mamingwit tayo. Ayan oh. Dalawa lang kami mga katamsak. Punta na kami ng laot. At saka di motor pala yung ano namin, yung sasakyan namin. Uh, kasi medyo malayo yung aming uh, pupuntahan kaya kaya gumamit kami ng bangkang di motor, yung di makina. Kasi medyo malayo. Ayan. Uh, malayo-layo pa yung biyahe namin, mga nasa kalahating oras siguro mga katamsak. Kaya abang-abangan nyo na lang mga, mga katamsak, uh, pagpunta namin doon sa laot na mamingwit. Sana mayroong blessing at saka makarami kami mga katamsak mamayang huli.
Mga katamsak, nandito na kami sa laot, oh. Ayan, may mga bangka, oh. Namimingwit din. Ayun pa doon sa dulo, oh. Ayan, malapit na kayo sa spot. Kaya abang-abangan nyo yung aming uh, mahuhuling isda, mamingwit na kami dito. Tara na. Malapit na kami sa spot, mga katamsak. Sana mayroong biyaya. Mahuli man lang kahit pangulam. At mas maganda kung makabenta pa kami para makabili ng bigas. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya. Malapit na kami sa spot.
Yan mga tamsak, nandito na kami sa spot kung saan dito kami mamingwit. Sana mayroong biyaya. Ay mga tamsak, abangan nyo na lang at saka samahan kami mamingwit dito ngayong araw. Tara na mga tamsak, mamingwit na tayo. Okay.
Kaya hindi na magawang pa.
Hindi na na ya. Maangklata lang karong na no eh.
Una una ko na.
Mm. Yan mga tamsak, nandito na tayo. Mamingwit na tayo. Hipon yung pain natin na maliit. Sana makakuha tayo ng pang-ulaman lang. O di kaya siniswertihin tayo, makakuha tayo ng pangbinta rin para may pangbigas-bigas.
No todo pasayan to, ron.
Ha?
No todo pamasayan.
Ang gagmay wire. Pain tayo, pain.
Okay, hulog. Unang area. Alam ba? Yan mga tamsak, sana siswertehin tayo. Kahuli man lang tayo ng pangulam. Malalim yun dito mga tamsak. Nasa quinse di pa. Sana mayroong mga bisugo dito. Yan. Uli mga tamsak. Uli agad. Ano kaya tong isda na to? Uy, bisugo. Bisugo mga tamsak. Okay. Bisugo. Ayan o. Bisugo mga tamsak. Oops. Oops. Huwag kang gumalaw. Okay. Ah, unang huli. Bisugo agad. Okay. Uno, zero. Pain ulit. Ah. Pain na naman tayo. Okay. Hulog. Makaisa na tayo mga tamsak. Sana mayroon pa. Makarami pa tayo. Yun. Huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Ay, ano kaya tong isda na to? Uy, bisugo na naman. Oh, thank you Lord. Pangalawa. Bisugo. Pangalawang bisugo mga tamsak. Okay, thank you Lord. Ah. Na naman natin. Pain, pain. Okay. Hulog. Thank you Lord. Ano naman kaya to? Huli na naman siya mga tamsak.
Uy, tangtang. Tangtang.
Pas pa.
Sayang. Nakawala. Nakawala siya mga katamsak. Laki sana nun ah. Nakawala siya mga tamsak, natanggal. Sayang. Medyo malaki-laki sana yun. Uy. Para hindi sa ano, para ano, hindi talaga sa atin yun. Tanggal eh. Kung talagang sa atin yun, nakuha na yun. Sayang. Malaki-laki sana yun, bisugo. Medyo madalang. Tanggalan pa tayo ng isa. Malaki-laki sana yung kanina. Yan. Yan, tanak. Huli naman na. Sana hindi matanggal. Medyo nakahuli na naman tayo. Uy, bisugo na naman. Oh, bisugo mga tamsak. Ah, thank you Lord. Ah. Pangatlo na. Pang-apat na sana. Ah, yun. Yun pa, sa kabila. May nahuli din sa kabila. Oh. Dalawa kasi yung hinulog natin na ano, paminwit. Kabilaan. Yun, medyo malaki-laki ito. Oh, thank you Lord. Kabilaan yung huli natin. Oh, ito malaki oh. Yan, thank you Lord. Okay. Painan muna natin at saka ihulog. Saka tanggalin naman yung isa. Thank you Lord.
Ako balik pa ko.
Ha? Panti paon? Panting.
Ya.
Yan. Hulog na naman natin. At saka tanggalin yung isa.
Oh, ito yung pangalawa, yung una oh. Yan. Ah. Tanggalin natin. Thank you Lord. Ah. Okay. Yan na yun. Nagkabuhol-buhol talaga. Kabuhol-buhol yung ating ano. Ako po. Anong nangyari? Huwag lang sana. Para hindi tayo mahirapan. Yun. Tanggal din. Painana naman natin yung isa. Thank you Lord. Nagkasabay silang dalawa. Kumain. Okay. Paina naman natin. Oh. Okay, hulog. Yan, huli na naman mga tamsak. Huli na naman siya. Yun, butiti. Butiti mga tamsak oh. Puffer fish. <laughs> Oh, uy, puffer fish. Butiti. Kala ko bisugo na. Diyan ka lang muna. Dalhin kita pa uwi. Kadali tayo ng puffer fish mga katamsak. Puffer fish. Yun lang, kayong masama, puffer fish yung huli natin. Nakakalason. Ah. Okay.
Yun, huli mga tamsak. Huli siya. Huli na naman. Bisugo. Bisugo mga tamsak. Yun oh. Oh. Bisugo na naman. Thank you Lord. Kadali na naman tayo ng bisugo. Oh. Ah. Kain na naman tayo. Ah. Yan. Hulog. Ah. Mm. Thank you Lord. Nakadali na naman tayo ng bisugo. May pang-ulam na tayo. Sana madagdagan para may pangbinta kahit mga isang kilo lang para may pangbigas-bigas na naman tayo. Para may ulam na, may sasaingin pa. Yun, huli na naman tamsak. Ah, bisugo na naman. Bisugo na kaya to. Yan na naman siya mga tamsak. Ah, uy, bisugo. Yan, thank you Lord. Ah. Yun, hulog na naman tayo. Thank you Lord. Ah. Thank you Lord. Huli na naman mga tamsak. Ah. Huli na naman siya. Yun, bisugo na naman oh. Thank you Lord. Ah. Uy, huwag na magbuhol-buhol. Mahirap magbuhol-buhol yung mga ano. Mm. Thank you Lord. Ah. Masyado pag nagbuhol-buhol yung ating ano. Mahirap magtanggal. Ah. Thank you Lord. Ah. Kain na naman tayo.
Ay, ko maglumpat pa.
Rang? Ang isda?
Ah.
Lumpat ang isda.
Ginpanaog ko lang basta maglumpat ko ba.
<laughs> Thank you Lord. Ah. Kadali na naman tayo. Dalawa tong inaariya natin, kaliwaan, oh. Mm, tamsak, mainit na. Punta na tayo ng jacket. Ah. Mainit na. Yan ang kumakain.
Init-init man tuwag na.
Yan mga tamsak, uwi na tayo. Wala na tayong ano, wala nang huli. Yan mga tamsak, uwi na kami. Salamat naman sa Panginoon na nakakuha kami ng pangulam at saka makabenta rin siguro tayo ng mga isang kilo. Ayan mga tamsak, ito yung huli natin, oh. Sal- salamat sa blessing. Thank you Lord. Ayan, ito na yung huli natin mga tamsak, oh. Oh. Bisugo. Ayan, oh. Thank you Lord. Oh, malalaki, oh. Mabenta tayo ng isang kilo. Para at saka may pangulam tayo. Yung natira, iulam. Ito, oh. Thank you Lord sa biyaya. Oh. Bisugo, oh. Thank you Lord.
Yan. Yan na yung huli natin mga katamsak. Salamat sa biyaya. Yan, uwi na tayo. Kaya salamat naman sa Panginoon at saka bigyan tayo ng Panginoon ng blessing ngayong araw. Saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito sa laot na mamimingwit o di kaya magariya ng lambat. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye-bye!